Ayan mga tropa, welcome to Tuguegarao Makita Bus City. Iyo de Ponggol.
Nahuli.
Aga namang Bisaya ako niyan.
Ayan yan.
Ngayon yung Solana oh. Kasi hindi makita dito mga katropa. Ito na. Tuguegarao. We are now entering Tuguegarao City. Ayan mga tropa. Tuguegarao na tayo. Hindi nga, Tuguegarao na nga. No? Tuguegarao na to. <laughs> Tuguegarao na to. <laughs> Ay, nako. Ha? Hindi ko mo ito'y probinsya na. Walang traffic. Oh, walang slow moving. Oh, tingnan nyo. Slow moving. Approaching sa tulay. Yan ang tinatawag na Buntun Bridge. Yan yung boundary ng Solana. Pagdating mo sa kabila niyan, Tuguegarao City na. Ah, pero nakita naman din yung ano, karatula ng ano, welcome to Tuguegarao City. Mga katropa. Ah. Sana hindi umulan. Na mga katropa. No moving to. Why? Bakit? Ayan o. Buntun Bridge. Project of DPWH. <laughs> Hindi flood control ah. <laughs> Dito naman kasi wala kailangan i-flood control eh oh. Oh. May bridge. Pero walang tubig dito. Doon ang tubig oh. Yung sa gitna. Oh, kasi Cagayan River yan. Am I right? Ngayon, ang tubig. Cagayan River. Pero ito, Buntun Bridge. Mahaba rin, no? From here, makikita mo doon yung Solana. Ayun sa bundok. Solana. Cagayan yun, yung Solana na yun. Oh, balik tayo dito.
Yan. Mahaba rin pala tong Buntun Bridge mga katropa. Ayan o. Cagayan River. Cagayan River yan. Alam, traffic ng Cagayan River. Ha? Yan, Cagayan River. Kabila, oh. Traffic, oh. Hindi naman masyadong malalim yan. Yung river na yan. Dahil low tide yan. <clears throat> Pero pag may bagyo, malakas ang ulan, umaangat din yan dito sa tulay ng Buntun Bridge yung tubig. Cagayan River yan mga tropa. Masasabi mo ang isang bayan, pag may traffic, umuunlad. Yan mga tropa. Isang bayan eh, pag nagkakaroon ng traffic, meaning to say, umuunlad dahil maraming sasakyan. At maraming pera talaga ang mga Pilipino. Kaya hindi natin sasabihin naghihirap ang mga Pilipinas, ang mga mamamayan ng bansang ito. Kahit maraming mga leader na, alam nyo na. Yeah. Yan mga tropa. Grabe, traffic pala dito. Tama kayang problema pag traffic. Ay, nako. Traffic, di ba? Lapit na tayo ng 12 hours sa mga biyahe. 12 hours o 14 hours na. Kasi maraming stopover. Solo lang kasi tayo. Pinagtiyagaan na lang natin. <laughs> Oh, Cavite. Tuguegarao.
To Barrio Abucay. Ay, umuulan. Hindi maulan. Ambon lang. Daan lang to. Mamaya, libo na. Pag tumagal-tagal, milyon na. Yan mga tropa. Grabe, traffic dito. Balikan ko kayo mga katropa mamaya. Update ko kayo. Hey, what's up mga katropa? Ang pagbabalik. Ay! Ang pagbabalik. Eto na, mga katropa. Yan mga katropa. Ha? Tatagili. Going to Abucay. Going to Cacao Cave. Cacao Cave. Dito may ano? May church. Diba? Simbahan. Tapos kayo. Tatagili. Tayo sa pero nandun lang yung simbahan. Pero tayo. Yung mga bike na yun. Tayo. Yan. Yan ang mga Patagili. Sakop yung Abucay. Yan o, gasolinahan dito. Ito na, oh, mga katropa. Yan yung barangay ng Patagili. Yung diretso na yan, papuntang Cacao Cave yan. At ang gabog-gabog dito, ito yung sa amin. Going to Abucay. Hindi naman siya bypass road, but almost bypass road lang. Noon, etong dinadaanan ko na to is, ano yan, pabato to dati. Motor talaga nakakarating.
Pero, dinidevelop, matagal na talaga mga katropa. Grabe. Na, nagkakon tayo. Ngayon, mga ano, ang mga tanim. Mga tropa. So, mamaya na lang mga tropa, update ko kayo pagdating doon sa aming maliit na bahay. See you later mga. Hey, what's up mga tropa? I'm back. Andito na ako sa bahay namin dito sa Abucay. Barrio Abucay. Ngayon yung tanim na mais oh, na natuyo na. Na tinumba ni Nando. Tinumba ni Nando yan oh. Dumaan kasi si Nando dito. Oh, ayan oh. Ang nasira na oh. Nagtutuka ng manok. Tuyo na siya oh. Hanggang doon yan sa taas. Mga katropa. Doon. Hanggang doon yung lupa namin. Doon sa taas na yun. Ito yung harapan ng kubo. Oh, na simpleng bahay lang. Ba't may yero dito? Oh? Ay, sobra yan. Na dati, ang ganda-ganda ng kulay. Na ngayon, nagbabakbak na oh. Nagkakalaga na 120,000. Plus yung in-extension doon na concrete. Is maabot ng 100,000 mahigit ang gastos. Yan mga katropa. No, mga katropa. Ang aming maisan na 2 ektarya. 2 ektarya mga katropa. Na ang tanging source of tubig namin ay ang poso. Mga katropa, punta tayo dito sa kabila. Kasi dito sa kabila, may tanim pa kami dito. Mga katropa. Yan, yung mga nakabilad na yan, mais yan. Ng mga taga dun, mga nag-ani dun.
Ang salita namin dito, Itawis, Ilocano, Ibanag. Ano? Eh? Para mo daw malaman na pwede na ibenta. Yan o. Kung kumakalansing na siya. Pero to parang hindi pa. Ito. Yan, sa amin din yan. Hanggang doon sa boundary ng saging na yan, mga tropa, oh. Eh, halos di naman natumba ng husto dito. Marami pa rin nakatayo. Pero tuyong-tuyo na. Ingat. Ang lalaki ng bunga. Yan, oh. Hanggang doon yan sa baba, oh. Mga tropa. Sa amin yan. Pati doon. Sa taas na yun. Hanggang doon sa taas. Eh, kanino yan? Kay Larry. Juan. Peter. Ad. Maripepa pwede? Ah, tuloy-tuloy yan? Hindi yan titigil? Pag tuloy-tuloy, no? Ah, ito yung class A? Class A?
Hindi na class A ito na may itim-itim eh.
Ah, hindi ito yung class A, no? Class B. Kung apat lang, no? No? Yan yung salita namin dito. Itawis. Ah, oh. Kung class A, mga 18, no? Ha? 17? Ah, pwede na. Oh, kago ya okra, oh. No. Yan, oh. <laughs> Ito yung labas ng bakod namin na tinaniman. Ele, puro okra ba yan? Tinanim kanya, no? No. Puro okra, no?
Ate, ay kuya, Larry ata.
Oo. Ito yung hangganan, no? Yan, ang bakod namin. Yung lupa. Yun. Yun, yung bakod naman ni... Ah, pinantay pala, no? Bakod naman ng kabila dito, yan, mga tropa. Doon. 50 meters ang haba niyan. Kada sukat dito, 50 meters. Ito, 50 meters din sa kabila. Mahaba na rin. Pero doon, kasi itong kabila na to, 16,000 square meter. It's equivalent to 1.5 hectares. Eh dito, kabila, sa baba, 40,000 square meter. Is equivalent to less than or almost Almost kalahating ektarya. Oh, kaya pag pinagsama mo, kasi naputol dahil sa highway, na hindi naman binayaran ng gobyerno to, na dapat eh bayaran, kasi pag-aari na may may-ari itong lupa na to, na kinuha ng gobyerno at ginawang highway. Pero okay na rin, 2 ektarya pa rin naman. Ngayon yung kubo, oh. Yan mga tropa. Oh, mamaya na lang mga tropa. Update, update lang.